Pero mga kapuso, isipin natin ang bayan natin, oh. O yung presyo ng bigas, oh, grabe, oh. Nasa linya po natin, Miss Rowena Sadicon, founder at lead convener ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement. Hello, Miss Sadicon. Good morning po. Hello. Hello.
Hello, magandang umaga sa inyo.
Opo.
Hello, at sa taga-kinig ninyo.
Oh, natawagan uli namin kayo kasi maya't maya ay aming kinukumusta ang ating kalagayan ng supply ng bigas saka siyempre ang presyo ng bigas.
Good morning.
Ano ba ang latest sapagkat nitong isang araw eh nagkasitahan doon sa House of Representatives dahil hindi daw may epekto yung EO 62 at kulang pa rin at ewan ko kung nasaan talaga yung mga inimport natin at saka yung ating local production. Ano ba talaga ang score, real score, Miss Sadicon?
Yung hindi ko po <laughs> napanood pa yung ano na yan.
Opo.
Nandito po ako sa Iloilo ngayon para dun sa National Rice Summit, Rice Industry Stakeholder Summit.
Opo. Mm. Naku.
Ano, pauwi pa lang po ako ng Maynila. Nagkaroon po ng conference ang ating DA at ang mga stakeholders, ang mga farmers po at other stakeholders, no?
Mhm. Opo.
So anyway, dun po sa tanong ninyo kung anong lagay, no?
Mhm.
Sa ngayon po, nagkaroon naman tayo halos ng dumating naman ng imported rice na meron na nga po tayong 4.162,000 o yung ating bigas ay dumating, ano.
Metric tons. Opo.
Metric tons na dumating sa bansa magmula sa Vietnam, Thailand, Pakistan, at Myanmar, India.
Mhm.
Pero yung sinasabi natin, I don't know lang po kung dumating na o kung meron nang dumating na India. Meron na daw, ayon dito sa BPI, meron nang dumating. Hindi lang po natin alam kung ito ba ay bago ba or ito ba yung pagbubukas.
Opo. Oho.
Kasi most likely baka po yung dati pa ito, pero hindi yung inaasahan natin na kakabukas lamang nila.
Mhm. Opo, opo, opo.
Yung supply po ng local natin, alam po natin na dahil sa mga nakaraang bagyo ng Kristine and Pepito ay natamaan po ang ating mga pananim na supposedly aani na.
Mhm.
Yun pong Isabela, Cagayan, Ilocos, yung mga bandang noon, itong Pepito ay naapektuhan yung ating mga palay.
Mhm.
Pasalamat po tayo sa Panginoon na yung pong na-spare ang bandang Nueva Ecija, which is doon po nanggagaling ang ating rice granary, eh, no?
Yun. Opo, opo.
Pero salamat po tayo <laughs> dahil yung mata ng bagyo tumama sa Sierra Madre. Dahil kung hindi po, mas matindi po siguro yung kakaharapin natin na problema tungkol dun sa local production.
Mhm. Mhm. Opo. Opo.
Pero meron naman po, sapat naman po I think sapat naman po yung ating supply ng bigas dito sa ating bansa sa ngayon.
Mhm. Sapat na kayang magpababa po ba ng kahit paano ng presyo po yan? Ganun yun eh, kasi sa law of supply demand. Opo.
Opo, ganito po. Sa ngayon po, dahil nagdadatingan naman po yung, may mga dumadating naman po, ay i-expecting natin na sana, no, merong, I think, merong pagdating nga ng India, no, meron silang binibigay na presyo na mababa, and ganun din naman ang Pakistan. Yun lang nga po dun sa Vietnam, in-expect <laughs> sana natin na bumaba. Pero nagtaas pa po sila. So may mga, at the same time, ngayon pa, kinakaharap pa tayo na yung piso, yung dolyar natin ay mas mataas.
Mhm.
So there are so many other factors na ito yung ano, I think the importers will be able to discuss about it.
Opo. O, paano po yun, yung importation po natin? Meron ba kayong nalalaman na yung mga importer natin eh parang medyo nag-hold back? Wag muna, mataas ang presyo ng mataas ang dolyar ngayon. May ganun ba?
Depende po siguro dun sa pangangailangan ng importer, no, kung siya ay regular na nag-import at kung kailangan niya talaga ito dun sa supply niya para maservisyohan ng kanyang mga customers.
Opo. Mhm. Mhm.
Depende. I think they will still import. But since dahil kailangan nilang yung December eh may mga ito yung peak season, so mag-i-import at mag-i-import pa rin naman po siguro sila, lalo na nga po ngayon na yung ating local production ay kukuonti.
Mhm. Kulang.
Pero depende po sa ano yan, depende po sa importer or sa business decision whether they're going to pursue their imports or not.
Opo. Mhm. Mhm. Opo. Yung 4.162, ano ba yan, billion ba yan?
Mm-mm. Million metric tons, opo, nasa around 64 million bags,
Billion metric tons, opo. Mhm. Opo.
yun po.
Pang ilang araw po yun, ma'am, yung ganun. Gano katagal na supply po yun?
Hindi po, ito po ay ano, actually, ayon, ito po ay galing dun sa ano, no, sa DTI, hindi naman po ito pang ilang araw kasi it's based on doon sa mga dumating na po sa buong buong taon na po ito.
Oho. Ah, okay.
Yung correct ko lang yung 64 million ton. I was looking at the Vietnam, no, yung pumasok daw po doon sa Vietnam ay nasa 3.2 million.
Mm. Mhm. Mhm.
So metric tons, nasa 64 million yung katumbas nun sa bags.
Mhm. Mhm.
Pero wala po akong datos ng ilang ano ba yung specific na ano pa.
Mhm.
I think the BOC could be able to
Opo.
tell us that kasi sila po yung may datos ng mga dumadating. Ito po ay base lang naman po dun sa available data.
Oho. So marami palang dumarating, ma'am, at mayroon pa pala tayo. Di tayo kakapusin pero teka, ang reklamo sa palengke, eh, bakit mahal? Yung iniipit ba yung nakarating na mga imported na bigas yan na mga importer mismo? Yun naman ang tanong eh. Opo.
Hindi naman po siguro tawag dito, yung mahal dahil nga po dun sa mga factors, depende po dun sa mga presyo na kung magkano yung nakuha nila dun sa ating dolyar, ano, dun sa logistics cost and shipping cost din, may mga ganong factors.
Oho. Mm.
But sa wholesale po o dun sa mga importers po, ayon po dun sa mga sinabi ng mga importers, ay binibigay naman po nila ng mura ito dun sa ating mga traders or kaya lang po, siyempre pagdating po dun sa retail, siguro yun yung kailangan po talaga natin ng tulong in the same that we could be able to monitor.
Mm. Mm.
But we are, as much as possible, we are yet to convene kasi sabi ko nga po, andito pa po kami sa Iloilo and we're still going to convene on this because yun nga po, nagpatawag nga po dun sa Congress, no, ng Quintacom.
Mm. Mhm. Mhm.
And siguro po, yun po yung tatanungin din po natin sa mga importers and at the same time, yung pong mga retailers.
Opo.
Lagi naman po natin pinapaalala na sana makausap po natin yung mga retailers or yung distribution network nila na makausap nila at kasi meron na rin namang ginawang initiative din po ang ating DA na nakipag-usap din sa mga NCR na mga palengke, no, yung mga heads ng mga palengke, no, na sila ay willing naman po na magbigay na ganito ng for the regular milled and the well-milled rice ay magkaroon ng mas mababang presyo ng bigas.
Opo. Yun. Oho. Mm. Mhm.
But I think ito po, pag pumasok naman po ito ng nakalabas na yung kanilang mga importation, ay makikita natin sa palengke ito.
Mhm.
Hindi lang po kasi ganun kabilis siguro yung proseso ng oo, distribute at saka at the same time ay yun nga po, kailangan pa po nilang i-process or i-release dun sa customs.
Distribute. Opo. Ah.
Pero we're expecting din naman po na ayun, dadating na. Meron naman pong mabababa na presyo at makikita natin siguro in the coming ano po, we'll try to gather the information where it is available and then i-ano po namin, siguro sa susunod nating pag-uusap, eh, we could be able to identify where those market, no?
Mm. Mhm. Mhm. Opo. Mabuti. Opo.
Pero yun po ang makita, ang magusto natin maipahayag sa inyo.
Opo. Buti naman kaya nandiyan na kayo at inuupuan nyo na, sabi nga, at para makita na natin kung saan dyan sa value chain nagkakaproblema.
Yeah.
Bakit pagdating sa palengke, sabi nyo meron naman tayo ng mga imported, dumating na nga. Yung iba ay may konting problema sa customs, pero bakit pagdating dyan sa palengke mahal? So yun siguro ang malalaman natin sa inyo dyan, sa inyo, summit ninyo dyan, ano, ma'am?
Oho. Oho.
Opo.
Carmelo, yun po kasing ating, just to emphasize that, yun po kasing sa retail natin, no, ngayon po dahil na nag-open trade tayo, ay wala na po, hindi po kagaya nung araw ng na namomonitor o alam po natin kung sino-sino yung mga nagtitinda ng bigas kasi dumadaan po sila ng licensing through NFA.
Opo. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ngayon?
Since nga po ngayon ay open na, kahit sino na po pwedeng mag tinda ng bigas, even it's available online.
Opo.
So, yung regulatory body, nawala po yun, yung function na yun. So, but syempre nakikipagtulungan naman tayo.
Mhm.
Yung monitoring, mga ganyan, nagtitingin naman po ang PSA, yung mga data collection.
Mhm. Opo.
But I think yung data gathering and data collection is very important. And yun din po yung maipahayag natin sa media o dun sa mga tao para at least aware din sila.
Opo. Opo. Opo.
But we hope na yung pong gap na yun talaga matugunan natin.
Sige po. Mhm.
Tama po kayo doon.
Mhm.
And we're hoping to address that.
Opo. Sige po.
Thank you so much po.
Sige po. Salamat po, Miss Sadicon. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po. Thank you.
Si Miss Rowena Sadicon, founder and lead convener ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement. Oras!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.